Ayan po, ako'y nagluto ng ulam. Nagprito po ako ng isda. At sinamahan ko siya ng gulay. Ayan, nagluto po ako. Ayan guys. Minsan luto-luto din po tayo. Ayan ang aking ulam ngayon.
내가 보여주겠다.
Pang isang linggo na po yan. <laughs> Joke lang.
지금
Ayan guys, ang sarap ng saba. Saba po yan dito sa Japan. Ito, is, yung isdang pong yan. Tapos yan ay parang bibi ba yon? Dalagang bukid ba yan? Ayan, yung, yung isdang hinaluan ko kasi natira po siya. Sinama ko na siya pong pinirito. Ayan, kaya ayan ang aking ulam ngayon. Alam mo, maraming taong kakain. Hindi, kaunti lang po yan. Akala nyo lang marami. Ayan guys, ang aking ulam ngayon. Ginisang gulay po yan. Nila, hinaluan ko po lang ng kaunting karne. Ayan. Tsaka mushroom. Ayan, mushroom. Ayan guys. Thank you, thank you sa inyong panonood. Sana manood po kayo hanggang huli ng aking video. At lahat po ng aming video ay panoorin po ninyo hanggang huli, hanggang dulo, para po may makita kayo. Ayan guys, maraming marami pong salamat sa inyo na lagi kayong nandyan, nakaga, naka-subaybay, lagi po kayong nanonood ng mga video, lalong-lalo na ang hashtag Solid Team Kabag. Maraming marami pong salamat po sa inyo guys. Thank you for watching. Bye-bye po. Thank you, thank you guys. Salamat po sa nang marami sa inyo. Ayan guys. Bye-bye po.